Sa simpleng pag-check lang ng spelling online, instant money na. Paano kumita? Ang tanong ninyo, alamin ang diskarte sa Raket. Alamin ang mga bagong paraan kung paano kumita sa panahon ngayon. Nang legal ha, eto na ang Raket!
Spelling words, maaring pagkakitaan. Isa ka rin ba sa mga nag-iisip ng mga pwedeng pagkakitaan? Kung mahilig ka magbasa sa dictionary o kaya magbasa ng mga libro, subukan ang pagiging spelling critic. Ang pagkita ng pera, pasimplihin natin sa raket! Uso na naman ang typing job, kaya't ire-recommend ko sa iyo ang Freelance Sage. Ang kailangan mo lamang dito ay laptop at computer. Mag-yes or no sa mga words na ilalabas kung tama nga ba ang spelling nito. I-type ang mga words at maging isang spelling critic. Ang kikitain mo ay approximately 500 pesos per day. Di ba kumita ka na? Natuto ka pa ng vocabulary. Kaya kung may free time ka, itry mo na. Sabi nga, di ba, hindi napupulot ang pera.